Mananagot ang corrupt sa Diyos. Grabe ano, bilyon-bilyon na daw ang ginastos ng gobyerno natin para sa flood control projects dito sa Pilipinas. Pero bakit ganun? Konting ulan lang, lubog na agad yung mga kalsada at yung mga ilang bahay lumulubog din. At ito ang malaking tanong, saan napupunta yung bilyong-bilyong pera na yon? Sa video na to, titingnan po natin kung ano ang sinasabi ng Biblia tungkol sa korupsyon at ano ba ang mangyayari sa mga tiwaling lider ayon sa salita ng Diyos. Familiar ba kayo dito? Overpriced na kontrata, ghost projects, kickbacks, flood control projects. Alam nyo, itong bansa natin mayaman pala talaga dapat. Yung mga kamag-anak natin, hindi na pala kailangan magsipag-abroad kung hindi lang sana ninanakawan yung kaban ng ating bayan. So, ano ba ang sinasabi ng Biblia tungkol sa korupsyon? 1 Timothy chapter 6 verse 10. For the love of money is the root of all evil. Dito po talaga nagsisimula ang lahat ng korupsyon. Ang ugat, pag nadidiligan po yan, at pag naaalagaan po talaga ng maayos yan, lumalago po talaga yan at lumalaki. Ito po exactly ang dahilan bakit sobrang lala ng korupsyon sa ating bansa. Dahil sa sobrang in love na in love na sila sa pera, hindi na rin po nila napapansin na nagiging halang na rin po ang kanilang mga kaluluwa. Kahit lubog na lubog na sa kahirapan itong ating bansa, tila namamanhid na sila basta maibulsa lang nila yung sako-sakong pera. Klaruhin ko lang po, ang pera hindi po yan masama. Pero pag nagsimula mong mahalin niyang pera, I guarantee you kapatid, dyan magsisimula at dyan mag-uugat ang lahat ng klase ng kasamaan. Anong sabi sa Exodo chapter 23 verse 8? Huwag kayong tatanggap ng suhol sapagkat ang suhol ay bumubulag sa tao sa katuwiran at ikinaaapi naman ng mga walang sala. Napapansin nyo din ba? Yung mga tumatanggap po ng suhol ay parang bulag na bulag na talaga. Kahit gaanong kalubog na itong bansa natin sa kahirapan, parang hindi po talaga nila nakikita yun. Hindi nila ramdam yung kahirapan dahil nasa taas po sila, mga nakahiga sa limpak-limpak na salapi. Ang suhol po, hindi po yan mag-e-exist kung walang nagpapasuhol. Sana po maunawaan nitong mga nanunuhol at nitong mga nagpapasuhol na against po talaga ito sa will ng Panginoong Diyos. Sa tingin nyo ba talaga blessing galing sa Diyos? Yung mga pera na galing sa nakaw? Yung mga pera na galing sa pinaghirapan at pinagpawisan ng mga inosente at lumalaban ng patas? Akala nyo lang walang nakakakita. Pero kitang-kita po ng Diyos yung mga ginagawa nyo na yan. At ang Diyos mismo ang magpapataw ng parusa sa mga corrupt na tao. Anong sabi sa Job chapter 15 verse 34? Walang matitira sa lahi ng masama. Masusunog ang bahay na sa suhol nagmula. Isa lamang po yan sa warning na parusa ng Diyos sa mga taong nagpapasuhol. Hindi ko po gawa-gawa yan. Klaro po na sinabi po yan sa salita ng Diyos. Nabalitaan nyo ba yung nangyari sa Indonesia last September 2, kung hindi ako magkamali? Dahil sa sobrang galit na galit na yung tao dun sa korupsyon sa lugar nila, pinasok nila yung bahay ng isang politiko at pinagsisira at pinagsusunog nila yung mga mamahaling gamit na nakita nila. Anong sabi sa Ezekiel chapter 22 verses 13 to 15? Ngayon, paparusahan ko kayo dahil sa inyong pagnanakaw at pagpatay. Tingnan ko lang kung matatagalan ninyo ang gagawin ko sa inyo. Akong si Yahweh ang may sabi nito at ito'y gagawin ko. Ipapatapon ko kayo sa lahat ng dako, pangangalatin sa iba't ibang bayan, sa gayon ko puputulin ang inyong kasamaan. Nakikita pong lahat ng Diyos ang ginagawa niyong katiwalian. Yang mga under the table na nakawan na yan, yung mga pagpatay nyo sa mga whistleblower, kitang-kita pong lahat yan ng Diyos. Maybe itong mga corrupt leaders natin, feeling nila untouchable sila today. Pero kapatid, I guarantee you, klaro po sa Biblia na ang Diyos mismo ang gaganti para sa mga pagnanakaw nila at para sa mga pagpapatay nila. At ang Diyos din mismo ang gagawa ng paraan para maputol ang kanilang kasamaan. Anong sabi sa Lucas chapter 12 verse 2? Walang natatago na di malalantad at walang nalilihim na di mabubunyag. Napansin nyo ba nung nakaraan, nung sunod-sunod yung bagyo dito sa atin sa Luzon? Dahil sunod-sunod yung pagbaha, anong nangyari? Nasilip yung flood control projects. Yang mga bagyo po na yan, inexpose niya kung gaanong kadumi at kung gaanong kasukdulan at kung gaanong katalamak yung korupsyon dito sa Pilipinas. Naniniwala po talaga ako, pamamaraan po ng Diyos yun because God works in mysterious ways. May ginagawa po ang Diyos para maayos itong bansa natin. Maniwala at manalig po tayo sa bagay na yun. Hindi po tayo pinapabayaan ng Diyos. Amen? Kaya kapatid, wag na wag po tayong mapagod na manalangin para sa bansa natin. Wag po natin ito sukuan. And of course, pray for our leaders as well. Kasi naniniwala po ako na inalaw din po talaga ng Lord na yan ang mamuno sa atin for a certain reason na hindi natin makomprehend at hindi natin alam kung bakit. Just trust God at maniwala po tayo at manalig na itong lahat ng ginagawa nila na to, hinding-hindi po yan makakalusot sa mata ng Diyos. Anong sabi sa Jeremiah chapter 16 verse 17? Nakikita ko ang lahat ng ginagawa nila. Walang anumang maitatago sa akin. Hindi mawawala sa aking paningin ang kanilang mga kasalanan.